Tay, asa na si tatay? Ay, nasa tatay. Yan yung ipag ko, maganda oh. Lagi kong kasama. <laughs> Ngayon sasama siya sa vlog ko. <laughs> Salamat mo. And hello sa inyo, kalottics. Maraming po salamat sa support at tiwala nyo sa akin sa Aja ez2 Tips and Guide. Meron na po tayo sa hotel sahod po yan ni Boss Aja. Kaya salamat ng marami, kalottics, sa support at tiwala nyo sa akin. Nagbunga na din po lahat ng pinaghirapan ni Boss Aja sa pagsusumada. At mawin pa sa ating kalottics at maraming maraming pasalamat talaga sa inyo lahat, kalottics. At masaya tayo dahil nakasahod na tayo sa YouTube. Kaya salamat ng marami, kalottics. Thank you for your support, kalottics. Sa Aja ez2 Tips and Guide.